kanan tua... oh kanan si ilang kan dua gaupun si ilang dua ba kanan amin si ilang dua si subung no woy subong subung pano ilay kloos ane subong no wala ane awi awi no labding ane kamu kan dua labding labding ane dua labding wala ane awai lab, lab ane kamu kan dua kaya woy awai awai ane si lusai Wala subong adlaw si Losay, no? Why si Losay? Tres? Si Toto John Lloyd, pirmi lang ginabantayan ni Mochix. Oo, oh, ginabantayan niya. Kung may magpalapit niya, kung may magpalapit niya ibang lalaki sa chicks niyo, Dalit? Eh, eh ang nya niya kay Toto Ares na. Ay, lagra. Like oh! Oh. Oo! Oh. Oo! Oh. Hindi. Waktu nak grupu kantuna kantuna gitu gitu. Oi, oi, tuh no oi, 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 tak go, oi, oi, tag oi, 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 dah kom dua lagi naya dua, dua lagi. Oy! Oy, takbo! Tulak Oy! Oy, hindi man pag... Nung may na matuto ah? Oy ah, joke lang, joke lang ah, joke lang ah. Joke lang ah, joke lang ah, joke. Joke lang ah, joke lang ah. Oy! Ayaw man pagpahibi as ah, toto ares. Ayaw man! OY! Oh. Oy! Oh! hoy Oh! Oy. oh. Oy. oh. <laughs> Para, okay na, okay na. Okay. Oh. <laughs> Makatol yung ulo nito. Oy <laughs> <laughs> Grupo na grupo. Grupo na grupo. <laughs> eh, yeah, grupo na grupo ah